Magandang, magandang araw po sa lahat po ng ating mga ka-L B C. Nako, this is your D J Raymond ang mambubulabog sa inyo ngayong araw na ito. At ito, hulaan niyo po mga ka-L B C kung nasaan tayo ngayon kasi nandito tayo ngayon sa Sky Zone Trampoline Park. At syempre, hindi lang ako nag-iisa dito kasi kasama ko ang ating mga L B C influencers dito naman sa Kuwait. Kaya sa lahat po nating mga ka-L B C, nako, isang masayang araw ito. Kaya ano pa hinintay nyo? Samahan niyo ako, tara! There you go mga ka-L B C. Ito na nga, ito ang pinaka-exciting part dito kasi nandito na po tayo sa loob ng uh, ang ating party hall. And of course, nandito tayo para, uh, para syempre magsama-sama kasama ang ating mga Kuwait influencers. At syempre, meron nga tayong hamon mamaya. Sino kaya ang ating mga maswerteng mananalo ng tumataginting na ten thousand pesos? So mamaya yan malalaman natin. At syempre, sa lahat po ng ating mga ka-L B C, naku, ano pang hinihintay ninyo? Magpadala na sa L B C. At syempre, baka isa na rin kayo sa mga kababayan at maswerte nating kababayan na mananalo ng limpak-limpak na pera dito lang sa Panalo sa Padala. Eljan T V!
Hello, hello, ma- Hello, hello mga idol. Kumusta kayo? Okay lang? Ako, okay lang. Welcome back to our new vlog. Kasama ko si D J Raymond para sa L B C Fun Day. Yan, marami tayong mga kasama today ha. Mga sikat na vloggers and influencers dito sa bansang Kuwait. So mamaya, isa-isahin po ni Raymond yan na
And we have here, pinakapogi din sa Kuwait si ano, si uh, Sir Sir Paul. Ayan, si Sir Paul. Ayan, so ano naman paghahanda ni ano, ano naman yung paghahanda ni uh, Sir Paul T V?
Um, actually, nag-warm up na ako kanina. Pumasok na ako dun, no? Kaso na, kinakabahan ako kung kakayanin ko ba. Pero kaya yan.
Mukhang mukhang warm up na warm up na po Sir T V, kaya abangan natin yan mamaya guys kung sino po yung ano, sino po yung mga maswerteng mananalo. Andito si ano, si uh, D J R R tsaka si ano, si Pot T V. Yeah, actually lahat naman tayo panalo. So ano yung mga ano, ano yung mga extra na uh, preparations nyo para ano manalo ngayong gabing to? <laughs>
Confident. Confident lang.
Ang preparation namin, uh, at least nakita namin yung mga mabigating mga vlogger dito sa bansang Kuwait.
Mga ma- mabigatin literal kasi
Yes.
Unang-una sa
mga <laughs> ano, malalaki.
Wala laki kasi mabigat.
malalaki ang tiyan.
Literal na malalaki.
At sa hat, siyempre, namit na rin namin sila at uh, maraming salamat. At maraming salamat sa L B C.
And of course, we have here
Josen T V po, hi. <laughs>
si Joson naman. Ayan, si Joson, ano naman po yung mga ano, ano yung paghahanda mo ngayong araw na to?
Mga dalawang araw ako hindi natulog.
Akala ko hindi ka kumain din. <laughs>
<laughs> Nagpagutom ako ng gusto para lang sa araw na to. Ay, maraming maraming salamat po sa L B C for inviting me here. Andito yung mga sikat na vloggers ng Kuwait. Hello po.
Yes. Ayan. So, ah, sa lahat po ng ating mga ka-L B C, no, pwede niyo pong i-follow si Joson T V sa
Sa Facebook, YouTube, and Grindr.
sa Grindr.
<laughs> Wala na akong, dati may Grindr ako pero nag-grind na eh.
Doon, may account po siya doon.
<laughs> Oh, parang sa dami na nag-swipe left eh.
Follow niyo siya. <laughs>
Lahat ni-reject eh. <laughs> Eh, ay.
Ayan. So, follow niyo po, Joson T V. Zero din. Ayan. So, anong mga paghahanda mo ngayong araw na to?
Nag-ano ko kanina, nag-push up, push up ng konti.
Ay, taray. Ano ba?
Tapos ano, ah, <laughs> lakas ng loob, paniniwala at pag ano, dasal.
<laughs> Lakas ng loob. So, mamaya po, ipapakita niya po yung kanyang galing.
Simula.
Siyempre.
Pwede ba natin palakpakan ang ating mga sarili?
Yeah.
Ayan. So, syempre, magpapakilala po muna kami. <laughs> And of course, sa lahat po ng ating mga kasama ngayon, um, my name is D J Raymond, ang inyong anghel na galing sa langit, bumagsak sa lupa. Nauna nga lang po ang mukha, pero tao po ako. Hindi lang halata.
Yan, syempre, hello na mga idol. Kamusta kayo? Okay lang? Ako, okay lang. Welcome back to our live for today and Aljan T V po para sa inyong lahat. So again, maraming salamat po sa lahat ng pumunta rito, sa lahat ng mga influencers at saka vloggers natin mo, no? Ang dami-dami nila.
Yes, marami. Ang mga nagagan, mga mga nagagandahan at mga nagpopogian nating mga kasama.
Nagkahiya, oh. Correct.
Ayan.
Yeah!
So now, ladies and gentlemen, palakpakan po natin ang Team Laban! Yes! Naku, grabe! Hindi lahat nakakaisip nun! <laughs> Ladies, palakpakan po natin ang Team Balikbayan! Grabe!
Sabay-sabay, ang galing!
Grabe! Muntik nang magsabay-sabay talaga. <laughs> Natin, hindi magpapahuli ang last team. The last but not the least, we have the Team Charot!
Team, Team, Charot, Charot, Team.
Yes!
Galing!
Mukhang papunta rin sa laban. Bawi! <laughs> Laban, laban. Parang, parang iisang ano lang, no?
Galing!
Parang iisang ano lang, pattern. <laughs> Okay, so...
Team Love Now, tsaka Lapot. Team Love Now, tsaka Team Lapot.
Ayan, and of course, so syempre, kasama po natin ang ating mga nagwagwapuhan nating mga kasama from Sky Zone. Sir, pangalan?
Ah, Mitch po.
Sir Mitch.
Hello. Yes, eh, po. Ah, welcome po kayo sa Sky Zone. Anytime po pwede kayong pumunta dito. Ah, thank you po. Thank you. Thank you.
Ayan, so maraming maraming salamat po Sky Zone uh, sa napakasayang uh, uh, venue.
Uh, yung experience namin dito, napakasaya, di ba? Nag-enjoy kami.
Sobrang saya.
Nag-enjoy kami sa mga games, super. Uh, hindi ko na-expect yung mga palaro nila dito, ang saya pala. Ikaw.
Kaya kung gusto nyo mag-enjoy, punta na kayo dito sa Sky Zone.
And nagpapasalamat kami sa L B C sa chance na ito and sa event nilang ito na magsama-sama yung mga influencers and content creators.
Sa
Sana hindi pa ito yung huli. And good luck po sa inyong promotion na Panalo Padala. Let's go, L B C!
Congratulations sa lahat kasi nasa amin na po ang sino ang mananalo sa ating L B C Fun Night. At syempre, sabi nga natin, ang mananalo po ngayon ay
Makakatanggap ng
ang uh, mananalo po ngayon, kung sino po ang ating winners, ay makakatanggap ng ten thousand pesos!
ten thousand pesos!
Ayan! At syempre, yung ten thousand po natin, tig-iisa po yan. Hindi po yan per team. And we would like to say, salamat din po sa mga team natin, ang Team Laban, Team Balikbayan, and Team Charot. Okay! Asan yung Team Laban? O, isa pang chant nga kung may energy pa, go! Five, four, three, go! Yes! Okay, tingnan ulit natin yung Team Balikbayan! Go! Chant!
Nakalimutan!
Nakalimutan yung chant. Go!
Kahit tagal mo nang nawala, balik bayan ka din.
Yes!
At syempre, ang ating Team Charot! Yes! Maraming palakpakan po natin ang bawat isa. At syempre, ladies, uh, the moment of truth, our third winner. Congratulations to Team Team Laban! Garnering the score of thirty-five points. Okay, once again, congratulations, uh, Team Laban.
Okay.
Okay, congratulations! ten thousand pesos each. Ayan, uh, uh, tawagan natin si ano, si Sir Rian and Miss Nina.
Si Miss Ninya.
Ayan, for ten thousand pesos cash, bawat isa.
Ating guest.
Congratulations to Team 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 Charot! Congratulations, Team Charot! Yung Team Charot po ay makakatanggap ng ten thousand pesos bawat isa.
Saka syempre may regalo din yung L B C para sa inyo.
And <laughs> maraming maraming salamat at lahat po ay makakatanggap po ng giveaways from L B C. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, so a total of fifty thousand pesos po ang ipamimigay natin sa ano sa bawat uh, uh, players. ten thousand pesos. Congratulations po sa inyo lahat. Palakpakan po natin ang Team Charot! Maraming maraming salamat, Team Charot, and congratulations! Yes, maraming maraming salamat, uh, everyone.
Ah, nagpapasalamat po kami on behalf of L B C dun sa lahat ng mga participants at saka sa Team Charot sa nag-champion. So, maraming salamat. Sana maipakalat niyo po yung aming bagong promo na Panalo sa Padala promo. So, malay nyo, isa sa mga followers nyo yung manalo ng three, ng five hundred thousand or Suzuki motorcycle. And then, huwag nyo pong kalimutan na i-post din po sa mga page nyo yung aming bagong promo. So, nagpapasalamat din ako kay Eljan tsaka kay, ah, Raymond para doon sa pag-host ng mga event na to. And then, sana po makita po ulit namin kayo sa mga future na events.
Hindi naman siya ano, no?
So again, maraming maraming salamat po sa lahat. And uh, of course, I hope nag-enjoy po tayo. Once again, this is your L B C Brand Ambassador. My name is D J Raymond, saying goodbye and good night.
Yes, ako naman po si Eljan. Don't forget to follow my page, uh, Eljan T V Pilipino sa Kuwait. Thank you so much po sa lahat. Sa mga influencers and vloggers po, maraming salamat po. Nice to meet you po all. Ayan. Thank you so much po and uh, God bless.
God bless. <laughs>
Ah, maraming salamat po sa mga nakisaya sa amin. Magpadala na po hanggang sa November thirty. Baka kayo na po ang manalo dito sa L B C Panalo sa Padala. Dahil dito sa L B C,
Get ready, kabayan! With L B C Panalo sa Padala Middle East. Pwede kang manalo ng five hundred thousand pesos. Brand new Suzuki Burgman Street Maxi Scooter. Other exciting prizes sa aming grand and monthly draws. Simple lang makasali. Just avail any of our L B C holiday offers. You can also get a raffle entry when you send with L B C Kabayani Deal sa L B C. Panalo ka na sa discounts. Panalo ka pa sa papremyo with L B C Panalo sa Padala Middle East.